Morning morning mga Kabukid T V, at papakita ko sa inyo yung pechay ng aking kuya, si Kuya Ronnie Katubig. At pinuntahan na nga po ng aming pinsan na buyer at tiningnan po yung kanyang pechay at mustasa. At ipapakita ko po sa inyo yung naging resulta, yung ginamitan ng Granumus Fertilizer na kinukuha po namin kay Ma'am Angel Monsayak mga kabukid, at isang kilo po yan. At ipapakita ko po sa inyong lahat para sa inyong lahat. Ito na mga kabukid yung isinabog po na isang kilo na Pavito varieties kay Kuya Ronnie mga kabukid. Ayan na po. At napakamura ng pechay mga kabukid. Tingnan niyo naman po yung kanyang pechay. Napakaganda. Ito po ay Pavito varieties. Yan. Ito mga kabukid yung mustasa ni Kuya Ronnie. Ayan, napakaganda. Kinis ng dahon, no, mga kabukid. Ganda ng kanyang mustasa. Wow, sarap niyan. Pang-ulam. Tapos may tilapia. Nako, sarap yummy mga kabukid. Oh. Ayan o mga kabukid, para makita nyo lahat. Oh, di ba? Ang ganda. Kinis ng kanyang dahon. At dito naman sa kanyang musta ay pechay. Ang ganda ng pagkasabog. Ayan mga kabukid. Oh, tingnan niyo po yung dahon ng kanyang mustasa. Ayan ang kanyang pechay mga kabukid. At tiningnan na po ni Kasin Ronald Katubig. Pavito varieties. Itong kanyang pechay mga kabukid. Ayan po. Oh, nice. Ayan, at para makita nyo lahat, papakita ko sa inyo dahon ng kanyang pechay. Ayan. Isang kilo lang po to mga kabukid. Yung isinabog po noon.
Nice, nice, nice. Ayan na po mga kabukid. At nandito na po ako. Ito na nga po. Oh. Ayan po yung kanyang pechay na sabog tanim. Hindi ko lang po matandaan kung anong petsa na isinabog po to. Ayan, uh, titingnan ko na lang po mamaya sa date ng aking picture nun. Ayan. Ito po ay ginamitan ng Granumus fertilizer. Oh. Ganda. At maliliit pa po yung iba mga kabukid. Ang masakit nga lang po, napaka baba ng presyo ng pechay. Ayan mga kabukid, oh. Ang estimated po dito pang one hundred fifty bundle. Pero kung antayin pa po natin na lumaki pa po yung iba, baka hindi lang po one hundred fifty bundle mga kabukid. Hmm. Oh, ayan mga kabukid, no. Laki. Sarap na pang ulam yung mga maliliit. Sarap niya mga kabukid, oh. Lalo lagyan mo ng sardines. Sarap. Oh. At doon naman ako sa kabila mga kabukid. At para may pakita ko po sa inyo lahat yung andito sa taas. Ito mga kabukid, yung karagdagan po nun. Uh, isang kilong pabito varieties nga po isinabog po ni Kerry noon. Ayan oh, tingnan nyo yung pagkasabog. Makapal, pero okay lang mga kabukid at nakakalaki naman po yung iba. Oh. Ganda sana kung maganda rin ang presyo ng pechay. Oh. Laki mga kabukid. Sapul sana sa magandang presyo. Kaya nga lang ang presyo po ay dos. Yun po ang sinasabi po ng ibang ahente. Mga At yan, at pinapakita ko po sa inyo yung kanyang pechay na aking ginawa ng vlog noon nung inaararo po nila Mister Rustico Alvarez to. At nung isinabog po ng aking kuya, si Kuya Ray Katubig, mga kabukid. Oh, ang estimated po dito ay pang one hundred fifty bundles. Pero kung palalakihin pa po yung iba dyan, baka hindi lang po one hundred fifty bundles mga kabukid ang estimated. Talagang tibay na po yung iba dyan mga kabukid. Ayan. Is Granumus fertilizer yung kanyang ginamit po dito. Tingnan nyo naman po yung pechay, yung naging resulta. Oh, diba? Ganda po sana kung maganda rin ang presyo ng pechay mga kabukid sa pool. At ito pa, meron na rin pong kamatis na nakatanim. Ayan mga kabukid, oh, talagang tibayan na rin po talaga. Yun mga kabukid, at pinakita ko sa inyo. Oh, ito po ay dating pinagtaniman po ng talong, ng sitaw ni Ka Bernardo Domingo. At ngayon naman po ay pechay mga kabukid. Ayan. At mustasa po dyan sa baba niyan at dun sa tabing akasya. One fourth na mustasa at isang kilong pabito varieties mga kabukid. Oh. Talagang tibain na rin po yung iba dyan. At yung iba naman po ay maliliit pa. Kung maganda nga lang po talaga ang presyo ng pechay, pakyaw po sana ang magiging labanan niyan mga kabukid. Lalo pag mahal ang pechay, kahit maliliit ay wala po silang ititira dyan mga kabukid. Pero kung mura ang pechay, ako po mga kabukid, marami pong maiiwan dyan na maliliit.
Ayan.